Good morning po, mga kalaki. Hello po, gising na po. Ayan po, 5 o'clock na po ng umaga ngayon pong September 16, mga kalaki. Hello po. At syempre, ayan, medyo maliwanag na po sa labas, mga kalaki. Ba't kaya maliwanag ngayon ng umaga, ano po? At syempre po, mga kalaki, gising-gising na dyan. Sa mga gising na dyan, aba, kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ibibigay ko na po ang ating mga bagong sumadang 2-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po dyan, mga kalaki. At syempre po dapat good vibes, good vibes tayo, mga kalaki, dahil September 16 na, mga kalaki. At ito na po ang maiinit at mga fresh na mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Kung meron po ako nakaligtaan o hindi ko nabigyan ng lugar mo, sabihin mo lang sa akin. Pag-aaralan ko yan sa susunod para mabigyan ko po, mga kalaki. Okay? Ready ka na ba? Eto na po, mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, di ba? Dapat <coughs> maging, <coughs> ayun, inuubo na ako. <laughs> Milyonaryo! Ayan po, mga kalaki. At syempre po, eto na po, mga kalaki. Umpisahan natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers habang wala pa pong bumibili. Alam ko po maya-maya may mga bibili na dyan. Kaya eto na po, mga kalaki. Roxas, 12-6, Capiz, 7-20, Bohol, 9-2, Bulacan, 20-31, Baguio, 12-15, Bicol, 6-30, Batangas, 12-8, Bataan, 29-3, Butuan, 5-30, Benguet, 9-1, Iloilo, 18-10, Leyte, 5-20, Samar, 3-24, Quezon City, 11-18, Pampanga, 7-16, Pangasinan, 10-5, La Union, 5-20, Nueva Ecija, 23-12, Nueva Vizcaya, 11-7, Ilocos Sur, 7-24, Ilocos Norte, 9-3, Masbate, 5-8, Isabela, 12-19, Tuguegarao, 3-4, Cebu, 21-23, Aklan, 12-20, Aurora, 11-32, Laguna, 7-15, Quezon, 5-26, Olongapo, 21-27, Parañaque, 23-11, Manila, 4-15, Pasig, 16-21, San Juan, 10-20, Marikina, 11-14, Tabuk, 9-15, Romblon, ano to? 1-23, Angono Rizal, 2-24, Montalban Rizal, 26-6, Antipolo, 7-19, Taytay, 11-20, Cainta, 3:14 San Mateo, 2:15 Davao, 5:29 Tarlac, 11:32 Quirino, 8:26 Bacolod, 17:29 Cavite, 3:10 Taguig, 11:17 Mindoro, 26:1 Marinduque, 5:34 Caloocan, 13:22 Muntinlupa, 28:21 Palawan, 16:24. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para mabigyan natin ating mga lucky followers ng mga pagkakataon para po makasubaybay po sa atin na lalong-lalo na po sa mga bago dyan, dapat sa mga legit na account po kayo naka-follow at nanonood ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki. Alam niyo po bang kinukuha ang mga picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook? Hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, hindi po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki ha. Mga fake account po lahat yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan. Hanapin niyo ako sa kanila. Hindi po yan sasagot kasi mga fake po yan. Ito po ang legit na account natin mga kalaki ha. Red Parunquin. Hanapin niyo po sa Facebook. Lagi niyo po i-check ang followers natin na merong 430,000 plus followers mga kalaki. Di ba? Yehey! Ay, wait lang po, may bibili na. Ayun kuya.
Wala bang tinapay na malaki?
Wala. Ito lang mga tinapay natin. Maliliit.
Skyflakes na lang.
Ilan?
Tatlo.
Tatlo. May bumibili po Skyflakes tatlo. Eto, salamat. Ayan po mga kalaki ha. At dapat po, yung mga yan, mga fake account po yan, hindi po yan sasagot. Kahit ano pong gusto nyong tawag sa kanila, hindi po yan sasagot. Dapat po naka-follow po kayo rito, Red Parunquin na merong 430,000 plus followers sa Facebook, kami po yan. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. At meron po tayong main account na Red Parunquin na may 780,000 plus followers po mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa social media mga kalaki. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin ay Red Parunquin po na merong 17,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin po na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation. <coughs> Wait lang po.
Okay. <coughs> Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po, mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo. Pag-aaralan ko po yan. Malay mo naman dito ka swertehin pag sumali ka sa private consultation. Araw-araw po may mga nananalo po rito sa amin at nakapost po yan sa Facebook, mga kalaki. Sa mga interesado po na subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan, mga kalaki. Okay? At syempre po, bibigyan ko po ng discount ng mga sasali ngayon para member ka sa akin ng 3 months ng September, October at November. Okay? Ano pa hinihintay mo, mga kalaki? Ituloy na po natin ang ating pamimigay ng mga lucky numbers. 2-digit lucky numbers po sa may Zambales. Okay, Palawan, 12-29, Zambales, 23-14, Apayao, Gis, 12, ano to? Cotabato, 8-15, Binangonan, 21-30, Morong, 6-24. Ayan, mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya. Gising na po, mga kalaki ha. At make sure po na aalagaan nyo ng 3 days yan bago natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan po, shoutout po tayo sa <clears throat> ayun, sa may ano to? Toledo family po, diyan po sa may Angono Rizal. Ayan po sa mga taga Angono Rizal, Toledo family, shout out po sa inyo dyan, ano. Maraming salamat po at bibigyan ko po sila ng 2-digit lucky numbers, yun po ang request nila. At syempre po sa mga jeepney driver at tricycle driver naman po, diyan po sa may Mabini, Pangasinan. Uy, first time ko Mabini. Hello po sa Mabini, Pangasinan, sa mga jeepney driver, sa tricycle driver dyan. Shout out po kayo dyan, mga kalaki. Humihingi sila ng 2-digit lucky numbers at ng 649. Bibigyan ko po kayo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos, heart ng heart at dapat naka-follow. Pag nabasa ko yan, may shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Gising na po, mga kalaki, mananalo tayo, claim it.